Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. So may nag-comment po sa aking post nga sabi po niya, paano makukontak si Meta? So yan po ang kanyang comment. So ito lang po ang masasabi ko o sagot ko sa kanyang katanungan. Kapag naka-blue badge po tayo ay pwede po tayong mag-message po kay Meta at agad po yan mag-response sa yung message ang Meta team kapag naka-blue badge po tayo. Pero kung hindi naman tayo naka-blue badge ay magtiyaga po tayo dito. Pwede po tayong mag-message kay Meta team kapag mayroon po tayong violation o issue sa ating account. So ito po ang gagawin natin para makapag-message po tayo kay Meta. So una, punta po tayo sa ating Facebook account. Dito sa itaas sa right side, merong tatlong guhit. Pindutin po natin at dito pindutin ang help and support at pindutin ang report a problem. Pindutin ang continue to report a problem. Then pindutin ang include at dito pindutin ang inyong account kung anong account ang ginagamit po ninyo, page ba o profile. So dito sa describe the issue ay isulat po ninyo kung ano ang inyong issue o violation ng inyong account. At ilagay din po ninyo ang link ng inyong profile o page. Then dito sa upload from phone, pindutin nyo po yan at ilagay po ninyo yung screenshot nga performance sa yung dashboard. Kung recommendable pa ba din, pindutin itong arrow sa itaas, itong send report, at maghintay po tayo kung kailan niya i-review o i-update ang ating account. So yan lang po ang i-share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.